Pina-deliver ko na sa J N T Express itong order ni sir na taga Tarlac, itong mutya ng Bulalakaw na ginawa kong kwintas, at ito ay isusuot lang niya palagi, dadalhin kahit saan man magpunta. Wala itong bawal na lugar na pagdalhan at walang bawal na pagkain at gagamitin lang sa pangkabutihan. Nagagamit niya ito bilang proteksyon sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. At proteksyon na rin sa lahat ng klaseng bad spirits o mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao para sila ay hindi makapaminsala pagdala at suot ito. At proteksyon na rin ito sa mga malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. At, uh, ito ay meron kasama na panlagay sa wallet na pamproteksyon din at iingatan lang yon, dadalhin kahit saan man magpunta. Pwede yung diskartehan na gawing kwintas at huwag yang walain dahil mahalaga yan. At ito pinadala ko na sa J N T Express kanina at nilagay ko na lang siya sa box at pinatungan ng bubble wrap sa loob kasi hindi naman siya babasagin. Ang kwintas na yun ay may taglay ding mga, uh, pampaswerte sa negosyo at hanap buhay, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa para ito ay mapalago. At, uh, ito ay nakakatulong rin magtunaw ng mga malas na energy at mga, uh, masamang mga mahika sa katawan ng tao. At ito ay nakakatulong rin magpasumbalik sa lahat ng klaseng mga masamang kapangyarihan na atake ng mga kaaway o mga mangkukulam o witchcraft o kahit maging mga, uh, bad, sa mga bad spirits o mga